Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang isa sa pinakamainit na balita. Paolo Pulong Duterte, patong-patong ang kaso na hinaharap. No, tungkol po dito sa isang negosyante na allegedly binugbog, physical assault ni Congressman Paolo Pulong Duterte ng 2 oras. Last February pa ito 2025. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers natin, subscribers, followers ng ating channel, at supporters. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, at huwag kalimutang mag-subscribe. Isang negosyante sa Davao, okay, nag-file ng complaint before the Department of Justice or DOJ laban po sa Davao City Representative Paolo Pulong Duterte over alleged incident of physical assault and threats that occurred at a bar in the city last February. The complaint accuses Duterte of violating Articles 265 and Article 282 of the Revised Penal Code. Sa Article 282 punishes individuals who threatens to harm another person. May pananakot or sinasaktan their property, honor, or family. Penalties vary depending on whether the threat was carried out and may include imprisonment up to 6 months and a fine of up to 100,000 pesos. Meanwhile, sabi dito sa ulat, ang Article 265 penalizes acts causing physical injuries, nabugbog, that incapacitate a person for at least 10 days or require medical treatment. It is punishable by arresto mayor or imprisonment ranging from 1 month and 1 day to 6 months. Ang insidente po guys, according sa ulat, ay nangyari last February 23 at Davao City Bar. A video clip that circulated online appeared to show Duterte raising his fist toward another man in alleged brandishing a bladed weapon or kutsilyo, no? During the encounter. However, the Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group, PNP-CIDG, has yet to authenticate the footage. Ito ang masakit. May video na nga, I-authenticate pa para palabasin na fake video, no? Pero ewan ko lang sa mga pulis. Tignan natin, no? Prosecutor General Richard Fadullon confirmed the filing of the complaint. Sige. <laughs> In a sworn statement, the complainant alleged that Duterte physically assaulted him for nearly 2 hours. Kung binugbog siya, I'm not defending Congressman Pulong, ha. Kung 2 oras sa binugbog, sana lumanding na po ito ang complainant na businessman sa hospital or namatay na sa 2 oras ng pagbubugbog, no? Repeatedly headbutting, punching, and kicking him while he pleaded for forgiveness. Hindi ko alam kung ano talaga ang nangyari dito. Bakit sa binugbog daw ni Pulong? He also claimed that Duterte threatened him with a knife and later turned off the bar CCTV camera upon noticing it. May CCTV pala. "Halos 2 oras niya akong sinaktan sa loob ng bar," the complainant said. "Suntok, sampal, tadyak ang aking inabot kay Paolo Duterte dahil sa galit niya sa akin." Hindi naman sinabi dito ng congressman kung ano talaga ang cause bakit nagalit si Congressman Pulong Duterte sa kanya. He also said Duterte handed him 1,000 pesos for each blow inflicted. Wow, nakapera pa nga siya, 1,000. The businessman admitted he initially refrained from filing charges or seeking medical help due to fear. The DOJ is currently reviewing the complaint. Duterte has yet to issue a statement in response. Ano ba masasabi ko dito, guys? No, napakahirap kasi una-una, ang assault nito last February pa. Sabi niya daw natakot siya. Ikalawa, medyo mahirapan kasi na sabihin na kung binugbog ka ng 2 oras ni Pulong or kahit sinong tao, most likely, dumudugo ng ilong mo or namatay ka na sa bugbog. Hindi naman. Okay, I'm not defending Congressman Pulong Duterte, pero ang kanyang mga claim na 2 oras, ano ba, wala bang umawat sa kanila sa 2 oras na binubugbog siya? Sana may mga witness na tinawag niya at saka nag-represent sa kanya na binugbog. O, totoo, binugbog siya ni Pulong Duterte. Wala naman, siguro natakot, no? So, itong pangyayari na ito, pulis na ito maka-investigate at saka kung mag-progress ito ang kaso, sa korte na po ito hahatol. I'm not saying Pulong Duterte is already guilty or hindi siya guilty. But the thing is, may mga inconsistency dito sa kanyang statement eh. 2 hours daw na binugbog siya, bago lang siya nagreklamo after ilang months, no? Kasi out of fear. Okay? Wala pang witness maliban sa kanya. So, napakahirap, guys, no? Napakahirap mag-comment dito sa ganitong kaso. Basta may reklamo lang at may complaint kay Kay ano, no, Paulo Pulong Duterte, no? No, patong-patong ang kanyang mga reklamo, but it doesn't mean guilty na siya. Korte lang po, guys, ang makasasabi nito. Kung totoo na binugbog talaga siya at saka napatunayan, makikita natin na mga abusado to ang mga anak ni Tatay Digong. Okay? So, let us see, no? Ano bang comment nyo, guys, no? Hindi ako makapagpunta ng conclusion kasi hindi natin alam ang totoong pangyayari. Hindi din sinaad ng businessman kung ano ang dahilan bakit nagalit si Pulong sa kanya. Alang-alang suntukin lang sa ni Pulong Duterte na walang dahilan. Siguro may malalim na dahilan siguro. Baka bastos din ito or whatever it is ang kanilang pinagtatalunan. Yun lang po, guys. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. I love you all, guys. Ingat po tayo palagi. Keep safe, everyone. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam.